Welcome back! Okay? Marami nagtatanong usually, uh, mga tanong na kailan ako yayaman, kailan ako magiging successful. Okay? Pwede natin ihalin tulad yan sa ano eh, mga Olympic athlete. Ang tanong is, kailan ba ako magiging Olympic athlete na malupit? O kaya magaling na martial artist o magaling na gitarista o vocalist? Ang, ang sagot doon is, di natin <laughs> alam. Pero, ibig sabihin, pwede mo siya gawa ng plan. Just like sa ginagawa natin sa negosyo natin, hindi mo kasi malaman kung kailan ka madidevelop na maging successful na ano eh, speaker o magaling mag-invite o mag-prospect o mag- magaling sa sa pagne-network. Um, pero pwede mo siya gawa ng plan. Kaya dito sa negosyo natin kasi pwede mong planuhin na okay, let's say gusto kong kumita ng ganito kalaking amount. Let's say ten thousand per week na amount. Pwede mo siyang planuhin na okay, ganito karaming tao kakausapin ko, ganito kadaming tao tre-train ko, and pag sumali sila, ganito magiging income ko. Pag ganun, naplaplano mo siya, somehow, pwede mo ma-project yung income mo o yung goal mo, kailan mo siya makukuha. Pero yung tanong na kailan ako magiging magaling, di natin alam eh. Parang pagpo-push up yan eh, depende sa'yo. O pagpupunta sa gym, kailan ba lalaki katawan ko? Di natin alam, depende sa dedication mo sa bibigay mo yung time. Diba? Pero dito, pag nagbigay ka ng panahon, nagbigay ka ng oras, eventually, magsasucceed ka. Di mo nga lang alam kung kailan yon. But, pag nagtuloy-tuloy ka at sinunod mo ang plano mo or plano ng grupo mo na apply mo, you will eventually succeed. So, ang sagot sa question na kailan ako yayaman, it all depends upon you. So, you have to take responsibility kung paano mo i-program o gagawin yung negosyo mo para mag-succeed ka. Okay? So, yun lang. I know marami kang natutunan dito. I-share mo siya sa mga friends mo. Like and comment. And that's about it. This is Marco Mallari and Beyond Networking. Bye!